Naging matagumpay ang Overseas Workers Welfare Administration sa paghahatid ng tulong sa mga Pilipinong naapektuhan ng lindol sa Japan dahil sa itinayong help desk. Si Noel Talacay sa detalye. Rise and Shine, Noel.
Balik normal na ang buhay ng mga Pinoy na apektado ng lindol sa Japan na nangyari nitong bagong taon. Ipinaliwanag ni Overseas Workers Welfare Administrator Head Arnel Ignacio na mabilis ang naging tugon ng gobyerno sa mga apektadong OFW. Partikular dito ang 159 na mga Pinoy na pansamantalang tumuloy sa mga evacuation center sa Ichikawa.
All of them nakabalik na sa bahay nila. Oo. So, mabilis na mabilis na address yan na silang lahat eh leading their normal lives already.
Ikinatuwa naman ni Ignacio na walang nasaktan o nagtamo ng matinding pinsala ng dahil sa tinaguriang New Year's earthquake. Mabilis din anya ang pagresponde ng Japan government sa mga apektado ng lindol. Dahil dito anya naging madali sa kanila ang pagbigay ng tulong sa mga Pinoy doon.
Ang Japan kasi napakabilis mag-respond yan pagdating sa mga krisis sa ganyan. Nag-iisip ka pa lang, natapos na nila yung problema.
Ayon naman sa pamunuan ng Department of Migrant Workers o DMW, isa sa mga dahilan kung bakit matagumpay ang paghatid ng tulong sa mga Pinoy sa Japan matapos ang lindol ay ang itinayong help desk. Kaya naman naging maganda ang koordinasyon ng DMW at OWWA sa Japanese government.
Kami sa DMW at sa OWWA, handa kami sa suporta. Sabi ko nga, maganda yung naging action natin na nagkaroon tayo ng Japan Desk. At yan naman ay nakakonect dun sa OWWA Help Desk natin.
Samantala, sinabi naman ni Ronald De Los Santos, ang bago at ika-38 National President ng The Fraternal Order of Eagles Philippines, na nagsagawa ang kanilang grupo ng fundraising para sa mga Pinoy na apektado ng lindol sa Japan. Aniya, nakipag-ugnayan na sila sa OWWA ukol dito.
Kausap ko na rin ang ating Kuya OWWA, Director Kuya Arnel Ignacio, and kami na mga Eagles na na-assign sa Japan ay amin nang tinitrace kung sino yung mga kuya at ate natin o kung sino man yung lahat ng Pilipino na affected sa lindol na yan. At he is willing to help us sa pamamagitan ng Agila.
Ayon sa OWWA at DMW, walang Pinoy na nangailangan ng atensyon medikal. Lahat sila ay maayos ang kalusugan. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.